May lagi bang late sa opisina? Ilang beses na ba siyang umabsent ng walang paalam? At napaisip ka na ba kung ito'y pwedeng maging dahilan upang siya ay matanggal sa trabaho? Pag-usapan natin. So, pag-usapan natin yung tungkol sa habitual absenteeism. Isa kasi itong seryosong dahilan ng dismissal, no? Usually, ang habitual absenteeism, this definitely, no, could affect the employment of the employee. So, ang korte naman has been consistent about this, di ba? Sabi ng korte, punctuality is a reasonable standard, okay? Hindi lang sa gobyerno, di ba? Hindi lang sa ibang organizations, pati na rin sa private sector. Very important ang punctuality. Sabi nga, habitual tardiness, considered yan as a serious offense. So, sa isang kaso nga, no? Sa isang kaso, merong nag-aayos siya ng kuryente kapag may power interruption. Tapos, ngayon, isang araw, no, eh, nasirang poste, no? Tapos, trabaho niya, siya yung mag-aayos nun. Kaya yung tao na yun, importante laging present siya kasi syempre yung kuryente nung buong part na yun ng komunidad is umaasa dun sa electricity line, power line. Ngayon, eh paano kung hindi pumasok yung tao na yun? For example, si Mang Jun, hindi pumasok, no? Walang paalam. Umabsent siya, hindi nagbigay ng tamang dahilan, hindi nagbigay ng leave request. Ano mangyayari? So yung buong part ng komunidad na yun, no, mawawalang kuryente, di ba? May emergency na posibleng hindi matugunan, magiging madilim. So, kaya sinasabi ng korte na yung paulit-ulit na pag-absent na walang valid na dahilan, maaring ito'y maging cause, no, para matanggal ang isang tao sa kanyang trabaho. So, yun, grounds for dismissal to, no? So, eh, sir, pwede ba talagang i-terminate for absences lang? Yes, pwedeng i-terminate due to absences lang, especially when you don't inform the employer of your whereabouts, no? Eh, syempre, this works to the prejudice of the company. For example, no? For example lang, ikaw, nagtatrabaho ka sa isang factory, gumagawa ka ng industrial products. So, mahalaga yung trabaho mo kasi gumagawa ka ng parts na ginagamit sa ibang makinarya, no? Ngayon, Hindi ka na lang bigla ka na lang hindi pumasok. Wala kang sinabihan, yung mga katrabaho mo, colleagues mo, yung immediate supervisor mo, yung HR, di mo sinabi kung nasan ka or kung bakit ka absent. So yung mga kasamahan mo tuloy ngayon, nagkakaproblema sila. Di ba? Nagkakaproblema sila sa operations. So yung ibang mga kasamahan mo, nag-overtime, di ba? Tapos kung kulang pa rin sa tao, ay madidelay yung production ng company. So kung ito'y hindi nangyari isang beses lang, paulit-ulit, paulit-ulit umabsent ng walang abiso, eh, dumating sa punto na maapektuhan na yung negosyo. So walang option yung factory na yon kundi matanggal ka sa trabaho, no? Kasi sabi nga ng korte sa isang kaso, no? Kung ang isang empleyado ay may unauthorized absences, hindi niya sinasabi sa employer kung nasan siya, ito'y definitely makakasama sa negosyo. It will be prejudicial to the company. Maapektuhan nga yung sinabi ko kanina, yung operations, maapektuhan yung productivity. So valid talaga, no? Valid talaga as a cause for the dismissal. Ngayon, ang tanong dito, isa pang question na very crucial. Attorney Aldrin, kasama ba yung probationary employees? Okay. Ang sagot diyan, yes. Sa isang kaso nga, no, Carvajal versus Luzon Development Bank, isang 2012 case. Sabi ng korte, yes, applicable yan kahit for probationary employees. Kasi dun sa kaso na to, the employee incurred how many? 8. Probationary employees pa lang to ah. 8 tardiness. And hindi lang yon. Yung 8 tardiness na yon, she incurred it in the first month. So, talagang meron talagang habit of tardiness. So, bottom line dito, no? Bottom line, yung tardiness is a ground for your termination from your employment. O isa pa, meron dito, sabi, eh, Attorney Aldrin, paano kung hindi sinabi sa akin, no? Hindi sinabi sa akin na, tawag dito, hindi naman sinabi sa akin na bawal palang umabsent ng walang ano, ng walang pasabi, eh, hindi ko ba karapatan yun? Eh, meron akong kailangan gawin, di ba?
something happened in the household, eh, pwede naman, pero abisuhan natin yung ating employer. Tapos, syempre sa mga ganitong bagay, very important na we have enough leaves, tapos we follow the company procedure and we get the proper authorization. Kasi 'di ba may rule na yung reasonable standards kailangan sasabihin mo at the time of the engagement of the employee. Sabihin mo kung ano yung patakaran, sabihin mo kung ano yung rules, sabihin mo kung ano yung mga SOP dito sa kumpanya na to. Ngayon, sa isang kaso, hindi lang nasabi na, "Oh, bawal kang umabsent na walang pasabi ha." Sabi ng korte doon sa isang kaso na yon, the rule on reasonable standards should not be used to exculpate a probationary employee who acts in a manner contrary to basic knowledge and common sense. So to sum up, kung mag-absent tayo, make sure we have enough leaves, follow company procedure, and get the proper authorization.